Ampalaya, ginisang ampalaya with itlog, with egg. Kain tayo, guys. Lunch time na.
Baka ulamin pa niya mama ito.
Hindi.
Ay, siya yan. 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 Iba.
Oo, siya.
Eh? Mga nakaka-high blood pala.
Sabi mo, mababa na dugo mo. Diba? Masarap yan si chili sauce. Yan talaga ang ano niyan, sausawan.
Maalat din.
Magkamay-kamay lang tayo, guys. Maghinamay, nakakain. O, diba? Ampalaya with itlog. Tsaka sardinas. Hindi ito maalat, konti lang nilagay ko. Ano. Kain tayo, guys. Lima ang nakain ni Mickey. Siya yan eh.
Naninigarilyo din yun. Malakas din manigarilyo. Sigarilyo niya yung pan, fortune na pan.
Yan.
Fortune na pula.
Kahit naman si Bibi, di ba?
Fortune na pula sigarilyo niya.
Yung asawa niya.
Matagal din man.
Sino bang matanda sa inyong dalawa?
Na
Arte.
matanda siguro ako.
Ikaw?
Manong sabi niya sa akin.
Ay, manong ba?
Mas matanda si Nanding sa kay Bibe. Matanda si Nanding.
Si Nanding. Ay, si ano, baby.
Oo.
Baby yata.
Mm.
Baby ang matanda. Nag-iisa lang yun na anak nilang, kapatid nilang babae.
Oo.
Puro sila lalaki. Sino ba ang panganay nila na anak ni Mama Disyo? Pare na. Bebe? Tapos, pare Nanding?
Oo, may namatay yata sundalo eh.
Yung sandalo.
Pero mas bata yun.
Mas bata. Apat lang yata sila, lima.
Ayun.
Tapos si pare, ano ang ano, di ba? Bunso. Pare, ay, ano?
Joseph.
Ha?
Joseph.
Sila lang naman yun, magkakapatid. Kung mayroon pang iba. Alam ko, tatlong lalaki at saka siya. Yun ang kilala ko.
Si Boy.
Hmm?
Pare Boy.
Ah, oo. Pare boy. Parang bayo pa nga pala. Bali lima sila. Masarap yung ano, yung palaya. Aalis si Mickey ngayon eh.
Ba't tawag ni Boy kay Arte? Arte lang tawag niya kay Boy.
Hmm?
Ay, mas matanda pa si Boy kay Arte. Arte lang tawag niya kay Boy nung tatrabaho kami.
Oo, mas matanda talaga si Arte kay Boy.
Hindi, mas matanda si Boy nga. Si Boy nga Arte. Kasal lang tawag niya kay Arte. Hindi ko naman narinig na kuyang sa tawag niya.
Hindi na <laughs> alam kung minsan nga bayaw lang tawagan niya. Hindi ko alam.
Alang nang si Pare Nanding. Tapos si Boy, tapos si ano, Bibi, tapos Pare Joseph. Ganon.
Mm.
Sinino ako. Masarap yung ano, nakuha namin bigas. Bago. Ilan lang naman yung anak din niya. Eh, isa lang yung <clears throat> lalaki ni ano, nila Arte. Yung panganay. Tapos, apat lang, tatlong babae, isang lalaki. Alam mo na?
Mm.
Niki.
Sino?
Gusto lang, may dala kang payong?
Oh.
Be.
Oh. Bumaba din siya.
<laughs> Ano naman yan?
Ay, punta niya yung girlfriend niya.
Wala. Ano talaga?
Ayun, punta. Ano man lang mo ay.
Dato, bibiyangan.
Totoo namang alam niya yun.
Biyangan mo amin niya ko.
Alam ba naman niya kung siya yun?
Basta si
Wala lang binabanggit niya pangalan.
Pakibiyangan amin. Bukas darating si Elsie.
Sabi niya, oh, dahil alis na tayo Martes. Ipinangan mo eh, nilalive mo pa. Laki yata yung tiyan ko.
Ay. Pakabusog ka. Para may laban.
Walang magawa yan, guys.
Ah. Tubo na kay.
Kaya nga.
Ay.
Ayun lang guys, thanks for watching. Tapos na kaming kumain. Nahuli ako. Tipid sa ulam. May uulamin pa mamayang gabi. Thanks for watching, guys. Bye!